Emergency! Salvit! Hindi ba tayo si ano? Kasi? Salvit!
Oh.
Kailangan ko yung mato-mato!
Ewan ko sa'yo. Nangiinggit ka pa eh. Sige na! Papaalam pa eh.
Humanda na ang lahat! Dahil siguradong laugh trip ang abutin mo tuwing Sabado!
Sino bang mga to?
Kami po yung mga bagong repairman dito.
Ang pagbabalik ng dalawang OG sa komedya.
Oh, ito. Sino to? Oh.
John Estrada at Long Mejia.
Huwag mo naman ako hiyain. Alam nila matapang ako.
At may makikigulo pang kwelang barkada ng Barangay Panalo. Kasama sina Kim Rodriguez bilang Cassie, ang pinakamagandang tinderang magpapatibok ng puso ni Wais.
Eh, dali mo na, dali mo na.
Ubra naman kaya si Eng-Eng?
Napapansin ko, puro sa'yo yung sarap, ha?
Buhatin ko, ang bigat-bigat niyan eh.
Wow! Ramdam mo na yan! Give it to us.
Jorel Ramirez bilang Ruel, ang pinakamasipag na tauhan sa talyer. Este, pinakamasipag sa katamaran pala.
Kami na magliligpit.
Mapigil pa yung higap ko.
Leo Bruno bilang Karim, ang maton na kuya ni Cassie.
Nasagi lang yung puwet mo eh.
Este, ate pala.
Bakla ka, no?
Kasama din sina King Gutierrez, ang astig at lovable na dating kapitan ng Barangay Panalo.
Boss ka, di ba magpahinga ka na?
Sige, Boss Cap.
Pinakikilala, Bella Ortega, ang magpapainit ng gabi nyo tuwing Sabado.
Mukhang na-choke.
At pinakikilala din si Quincy Sembrano bilang Aswang.
Ano ba sinusulat niya? Mukha ka na, Agnes!
Siguradong riot ang Sabado nights nyo kasama si Wais at Eng-Eng.
Anong oras kayo naliligo si Bella?
Ngayong October 11 na, Sabado, alas 7 ng gabi sa Puregold Channel.
Ba't ganito amoy nito? Mukhang singit na siklista. Yeah! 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 Yeah!
Sa direksyon ni Ricky Victoria.